Sinabi ni D O T R Undersecretary Cesar Chavez na hindi pa kumpirmado ng China kung matutuloy ang one hundred forty-two billion pesos loan agreement para sa Philippine National Railways, P N R, South Long Haul Project. Kaya nga, pagkatapos ng isang taon at dalawang buwan bago ang pagdinig ng komiteng ito, pinayuhan ng kalihim ang team na makipagkita sa China Eximbank, para tanungin sila, gusto mo ba talagang bigyan tayo ng utang na one hundred forty-two na bilyong piso? Kung hindi, walang one hundred forty-two na bilyong piso, walang civil works contract, sinabi ni D O T R Undersecretary Chavez sa House Committee Appropriations. Dahil dito, sinabi ng D O T R na magdedesisyon sila sa Desyembre kung tatanggalin nila ang consultancy contract para sa railway line.
Sa katapusan ng Disyembre, ang kagawaran ng transportasyon ay kailangang bumalik sa NEDA upang humingi ng gabay kung hihiling pa rin ang pondo mula sa China Eximbank o wakasan ang pagkonsulta sa pamamahala ng proyekto, at bawiin din ang aplikasyon, ang muling aplikasyon para sa China Eximbank, sabi ni Chavez.
Noong nakaraang taon, inutusan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Transport Group na makipagnegosasyon muli sa China para sa mga loan agreements ng Railway Project Funds matapos kanselahin ang loan application noong Duterte administration. Ang nasabing mga proyekto sa Riles ay ang Subic-Clark Railway Project, one hundred forty-two na bilyong piso, ang Philippine National Railways South Long Haul Project, fifty-one na bilyong piso, at ang bahagi ng Davao Digos ng Mindanao Railway Project, eighty-three na bilyong piso. Ayon kay Chavez, maaari pa ring ipagpatuloy ng gobyerno ang P N R South Long Haul Project sa pamamagitan ng paghiram sa ibang bansa o financial institution, o sa pamamagitan ng pagtatayo ng riles sa ilalim ng public-private partnership. Maaari tayong pumunta sa JICA, maaaring pumunta tayo sa Asian Development Bank, maaari tayong pumunta sa mga foreign partner para sa electromechanical at ang gobyerno pa rin ang mamamahala sa tamang paraan ng civil works na may pribadong contractor, pagtatapos ni Chavez.